Magandang hapon po. Ayan, mag-uumang ulit po tayo ng ano, ng screen. Ayan po, yan, yung screen na yan. May ano po ito, ah. Ayan po, feed saka harina. Ayan, minasa ko po yan para po mas matagal pong malusaw. Ayan, nung nakahuli po tayo ng hito nung na pinandaw natin na to. Ayan, umang ulit po natin to. Ayan, dito naman sa may spot po na to. Ayan, dyan sa may spot na yan. Tara, samahan niyo po ako. Ayan, natin sa loob. Ayan, tatali natin. Para po hindi maka ano po yung harina. Ayan, sana po ulit bukas makahuli. Tatali ko lang po para hindi po ma ano to. Ayun po, meron po rong namamante sa kabila. Sana hindi nila ito ma tawag doon, madaanan. Ayan. Sayang din po kasi yung screen na to. Malaking bagay rin po ito sa paggagawa ko ng vlog. Yan, dito ko lang po, bali dito ko lang po ilalagay. Ayan, dito lang po. Yan po, sana hindi po makuha ng mga ngapa. Sayang din po kasi. Pag may, pag may huli, tas nakapa nila na may screen, kukunin po nila yan. Ayan, shoutout po sa mga nangangapa. Sana uh, huwag nyo naman pakialaman yung mga umang ko. Ayan, salamat. Kukunin po natin yung inumang natin na uh, screen. Ayan, sana may huli. Ayan, sobra po init. Yan, kukunin ko lang po. Diyan lang muna kaya. Sana po may huli.
Hindi gilid pala yung panty dyan. Tingnan naman kung...
Hmm. Dito.
Hmm.
<clears throat> Dito. Dito pare. Yan, dito kayo na. Sa gilid lang pare.
Hmm?
Gilid lang. Ayun. Ay, meron. <laughs> Pare. Ayun, meron. Lilit. <laughs> Lilit oh.
Hmm.
<laughs> Ayan po, nakikita nyo. Ayan, tatlo, tatlong tilapia. <laughs> Pandaing. Ayan po. Tatlo, tatlo po yung nahuli.